Good morning! It's coffee time! Ayan, I came up into a realization this morning habang nagkakape ako na if there is someone who love us so much na akala natin hindi tayo iiwan, hindi tayo sasaktan, and when we get used to it, syempre, okay lang sa atin na magtampo sila, di ba? Okay lang sa atin na masaktan sila. Kasi alam naman natin na babatiin tayo agad, di ba? Hindi makakatiis yun. Aminin, minsan nagiging malaki yung mga ulo natin. If we really felt someone na sobrang mahal na mahal tayo and we are their world, o di ba? <laughs> Mundo nila tayo. Pero, but then again, you will end up into loving ourselves. Kasi, di mo pinahalagahan. Kaya mamahalin mo lang talaga yung sarili mo. Ikaw na lang magmahal ng sarili mo kasi hindi mo pinahalagahan yung tao o mga taong nagmahal sa'yo. Minsan kasi when we are in a long-term relationship na masyado na tayong nasanay, we tend to maging spoiled brat sa ating karelasyon. But no, you don't have to be bratty. We're not getting any younger. Kaya every day, you have to cherish kasi hindi mo alam bukas, nasa sayo pa ba yan? Bukas, masaya pa ba kayo? Bukas, okay pa ba kayo? So, this time, pag alam mong nasa ganyan kang sitwasyon, you have to think na ikaw naman ang manuyo, ikaw naman yung magbigay daan, and you have to meet halfway. Okay? Kumbaga, give and take. Para naman hindi puro lang yung partner mo yung mag-iintindi sa'yo lagi. Yun naman kasi ang secret ng pagiging masayang relasyon. Hindi lahat, hindi araw-araw masaya. Hindi all the time eh sweet, hindi all the time eh kinikilig kayo. Pero tumatanda na tayo, hindi na tayo bumabata. At para someday, hindi natin isisisi sa mga taong nagmahal sa atin kung bakit nila tayo iniwan or bakit we end up into self-love. Kasi, hindi natin sila pinahalagahan. It's not because hindi nila tayo pinahalagahan. Every time kasi na mabroke tayo, sinisisi natin sa mga taong nagmahal sa atin at minahal natin. Minsan hindi rin. Minsan may kasalanan din tayo. It takes two into tango. Kaya, wag isisi lahat sa partner or sa mga naging karelasyon or sa mga sa ex nyo. Kasi, isipin nyo na may kasalanan rin kayo. Okay? Pride po yan pag hindi nyo inamin na nagkulang din kayo. Kasi ako, Sa sarili ko, aminado ako na marami akong pagkukulang if ever na, if every time na nasa isang relasyon ako. Hindi naman ako perpekto, walang perpektong relasyon at walang perpektong babae, walang perpektong lalaki. Pero, you have to put yourself sa kanilang sitwasyon din. Okay? And that's it for today. Bye!